Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Maganda ang araw na ito para sa mga Aries dahil ngayong araw, malakas ang impluwensya ng Sun at umaatras na enerhiya ng Mars. Sa araw na ito, ma-highlight ang mga pagkakaiba ng paniniwala at merong maraming mga Aries sa araw na ito na hindi mapakali at hindi makapagdesisyon ng maayos. Ngayong araw, karamihan sa mga Aries, hahanapin ninyo ang mga malalalim na rason ng isang pagsasama, mga dahilan kung bakit kayo nagkakasundo at kung ano ang inyong mga plano. Sa araw na ito, meron ring mga tao na magpalito sa mga Aries. Ngayong araw, mahalaga na marunong kang i-channel ang extra energy mo para marami kang magawa. Sa araw na ito, maganda ang inspirasyon ng mga Aries at malakas ang impluwensya ngayon ng Jupiter na siyang magdulot sa mga Aries na marami sa inyo, inspirado, gustong matuto, gustong mag-improve, gustong maging mature. At sa araw na ito, malalalim ang iyong mga wishes at ang iyong mga layunin. At ngayong araw, pagdating sa bandang gabi, ang iyong openness ay magsisimula at magkaroon ka ng mga maayos na pag-uusap sa ibang tao, mas maging masaya ang bandang hapon at gabi. At pagdating rin sa bandang hapon at gabi, ikaw ay mahilig magbigay ng tiwala sa isang tao. Maganda ang araw na ito pagdating sa bandang gabi dahil ikaw ay pakawalan ang mga negatibo mong mga pagdududa at ang negative energy mo ay mapunan ito, maibsan o kaya mapalitan ng mga masasayang memories. Maganda ang enerhiya ng araw ngayon para sa iyo, Aries. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay 1, 4, 16, 28, 30 at 35.
Ang focus ng mga Taurus sa araw na ito ay nasa kanilang trabaho at nasa kanilang mga plano na hindi gumagana. Ngayong araw, mahalaga na maging produktibo at huwag kang maparalisa sa iyong kakaisip. At sa araw na ito, i-develop mo ang iyong mga estratehiya kahit na sa mga bagay na akala mo ay imposible. Malakas ang impluwensya ngayon ng Jupiter sa iyong sektor. Ito ang enerhiya na magdulot sa iyo na ikaw ay mas maging positibo, lalong-lalo pagdating sa bandang hapon. Mas maging maayos ang iyong pagtrato sa iyong kapartner, sa mga kasama mo sa trabaho at sa iyong mga kaibigan, at makuha mo ang mga magagandang rewards ngayon sa iyong mga pagsusumikap. Pagdating sa bandang hapon, magiging mataas ang iyong motibasyon at mas maging aktibo ka sa mga kagrupo mo o kaya mga kakilala mo at magkaroon kayo ng mga masasayang aktibidad. Ngayong araw, maayos naman ang takbo ng pera pero nagkakaroon pa rin ng konting problema pagdating sa kung sino ang iyong mga binibigyan ng tiwala kasi merong mga tao ngayon na hindi rin madaling pagkatiwalaan. Maraming mga manloloko o kaya yung iba ay merong mga tinatago. Kaya mahalaga sa araw na ito, protektahan ang iyong sarili at mag-focus lang sa iyong mga responsibilidad. Ngayong araw, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 6, 14, 22, 27, 31 at 42. Iba-iba ang energy ng mga tao ngayon na nakapalibot sa iyo, Gemini. Yung iba ay magka-clash ngayong araw. Hindi magkakasundo, merong mga alitan at merong mga pinagtatalunan. Sa araw na ito, marami sa mga Gemini prangkang magsalita at marami sa inyo bukas ang inyong mga pananaw, very open kayo sa inyong mga plano. Kaya lamang ngayong araw kailangang i-moderate ang iyong oras. Maraming disturbo sa araw na ito at marami ring mga plano na hindi matuloy. Buti na lang nag-e-enjoy ang mga Gemini sa kanilang trabaho. Pagdating sa bandang hapon, mas maging generous ka, mahilig kang magbigay ng serbisyo at pagpapatawad, pag-unawa sa ibang tao. Marami kang matanggap ng mga positibong feedback sa araw na ito. Ma-enjoy mo ang trabaho mo, ang direksyon na iyong tinatahak at magkaroon ng excitement ang future plans mo. Magiging meaningful ang iyong mga trabaho ngayong araw. Maayos naman ang pag-ibig sa araw na ito. Kailangan lang bantayan ng mga Gemini ang kanilang kalusugan, lalong-lalo ang kanilang mga kinakain sa araw na ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 9, 11, 17, 24, 38 at 41.
Bantayan ang pasensya sa araw na ito, Cancer, dahil merong mga tao ngayon na sakit sa ulo, mga tao na hindi nakikinig o kaya ayaw tanggapin kung anuman ang iyong mga pananaw. Mahalaga ang pasensya sa araw na ito para hindi lumaki ang mga problema dahil ngayong araw merong conflict, merong mga misunderstanding. Maging maayos ang energy pagdating na sa bandang hapon na mas maging paborable sa iyo ang iyong mga gagawin. Mas maging maganda ang romance energy sa bandang hapon, mas maging adventurous ka, marami kang matutunan at mas maging maayos ang iyong komunikasyon. Ikaw rin ay mas maging creative at ma-enjoy mo ang iyong sarili. Ngayong araw, malakas ang pang-akit ng mga Cancer. Marami ang magkagusto sa inyo dahil sa araw na ito, ikaw ay mas enjoy sa iyong mga adventure, sa iyong kalayaan at marami kang mga options na tinitimbang. Sa araw na ito rin, ikaw, Cancer, magiging malalim ang iyong nararamdaman sa isang tao. Mas mag-grow ka rin bilang tao at mahilig ka ngayon na mag-express ng iyong appreciation. Maganda rin ang mga panulat, pag-aaral ng mga Cancer sa araw na ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 1, 10, 17, 24, 36 at 39.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Magaling ang mga Leo sa araw na ito na mag-coordinate sa ibang tao at kahit malakas ang tensyon ngayon sa pagkakaiba ng mga pananaw, ang Leo ay competitive sa araw na ito. Ang inyong atensyon ay nasa pamilya, sa tahanan, sa mga personal na nangyayari at ngayong araw hindi mo masyadong maramdaman ang pressure na dala ng ibang tao. Magaling ang mga Leo ngayon sa pag-socialize at magaling kayo sa pagbigay ng atensyon sa kung ano ang mga dapat baguhin sa tahanan at sa sektor mo. Ngayong araw, marami sa mga Leo ang medyo mairita rin kayo sa ibang tao pero buti na lang ang focus ninyo ngayong araw ay nasa trabaho kaya marami sa inyo ay hindi na masyadong pinapansin ang stress dahil gusto lang na mag-improve ang mga sitwasyon. Marami ang mga magagandang connections ngayon ng mga Leo, lalo na sa mga kapamilya, kadugo. Marami kayong mga magagandang realization at marami kayong madiskubre ngayong araw. Sa araw na ito, ang mga Leo, mahilig kayong magpatawad, mahilig kayong pakawalan ang bigat ng inyong mga dinadala, ang mga hinanakit, ang galit, at sa araw na ito nakafocus kayo sa pera para sa pamilya, ang inyong hanap buhay. Ngayong araw, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 5, 9, 18, 21, 35 at 36.
Awkward naman ang enerhiya ng araw ngayon para sa mga Virgo dahil ngayong araw ang Mars at ang Sun hindi masyadong magkasundo. At maraming mga Virgo madaling mainis, madaling magalit ngayong araw. Protektahan mo ang iyong interest at sa araw na ito, mahalagang ma-realize kung sino ang mga taong totoo sa iyo at sino ang mga taong hindi magandang impluwensya kasi marami ang mga taong magdala ng frustration ngayong araw. Kailangan sa mga Virgo ngayon ang pag-isipang muli kung ano ba ang mga plano nila sa buhay, kung saan sila dapat mag-concentrate at para sa kung anong klaseng trabaho ang dapat nilang binibigyan ng pansin. Bantayan sa araw na ito dahil merong mga tao na matataas ngayon ang kanilang ego, mayabang at magkaroon ng mga pagtatalo, pag-aaway dahil sa walang magpakumbaba. At sa araw na ito, maraming madiskubre ang mga Virgo pagdating sa kung paano nila ipahayag ang kanilang sarili, kung ano ang mga magagandang plano at ang mga connections na makakabuti sa kanila. Marami sa mga Virgo ngayong araw gusto lang mag-expand, gustong mag-grow at lalong gustong magtagumpay. Ngayong araw, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 6, 17, 20, 28, 32 at 41. Mas hardworking ang mga Libra sa araw na ito at hinahanap ninyo ang mga bagay na komportable kayo, ang mga bagay na secured kayo. Sa araw na ito kasi, ang malakas na impluwensya ng Mars ay makakatulong sa iyong adventure sector. Kaya marami sa inyo malalaki ang inyong mga plano ngayong araw. Magaganda ang inyong mga kagustuhan, lalo na para sa pamilya. Hinahanap ninyo ang stability at yung mga Libra ngayong araw magiging creative kayo, mahilig kayong maglaro, mahilig kayo na subukan ang iba't ibang mga bagay. At sa araw na ito, malakas ang inyong motibasyon na ayusin pa ang inyong trabaho, galingan pa ang inyong mga ginagawa dahil hinahanap ninyo ang maayos na income. At sa araw na ito, ma-enjoy mo naman ang kabuuang energy ng araw ngayon, Libra. Kahit na merong mga tao ngayon na medyo magulo, maganda ang focus mo pagdating sa iyong responsibilidad. At ngayong araw, lalo ka na mas maging mature, mas maging seryoso pagdating sa iyong mga commitments. Maayos ngayon ang pasok ng enerhiya ng pag-ibig. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 2, 18, 26, 29, 38 at 43.
Malakas ang challenge ng Sun at Mars sa araw na ito, Scorpio, kaya importante ang flexibility ngayong araw. Meron ring mga kagustuhan ng mga Scorpio na medyo padalos-dalos sa araw na ito, parang hindi kasanay, mga bagong gustong gawin, at malakas ang attraction ngayon ng mga Scorpio. Kaya merong ibang mga Scorpio ngayon hindi mapakali dahil ang dami-daming mga gustong subukan at gustong gawin. Ngayong araw, meron ring mga tao na magpainis sa mga Scorpio, mga tao na magdala ng frustration. Kaya mahalaga ngayong araw, piliin ang kalidad ng mga taong iyong sinasamahan, yung mga tao na magdala sa iyo sa mga paborableng bagay. At sa araw na ito, merong ibang mga Scorpio na mapunta kayo sa mga oportunidad na mangangailangan ng kooperasyon at tulungan. Kaya buti na lang sa araw na ito, marami ring mga tao ang makatulong sa mga Scorpio. Maraming mga tao ngayon gusto rin na makipaglaro, gusto ng kasiyahan at madiskubre ng karamihan sa mga Scorpio sa araw na ito kung ano talaga ang kanilang passion, ano ang kanilang interest, ang mga hobbies na bago. Marami sa mga Scorpio sa araw na ito ma-in love rin at hindi lamang sa ibang tao kung hindi sa mga bagay-bagay. Mas maging seryoso kayo, maganda ang inyong focus sa araw na ito at maayos ngayon ang inyong kalusugan. Sa araw na ito, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 3, 10, 15, 18, 29 at 35.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Medyo imbalance ang emosyon ng mga Sagittarius sa araw na ito kasi taas-baba ang mga enerhiya ngayong araw. Merong mga argumento, meron ring ibang mga tao ngayon na malakas ang kanilang defense mechanism kaya mga defensive kapag kausapin mo. At yung iba ay medyo sakit sa ulo ngayong araw. Kailangan ng pasensya, kailangan rin na magaling kang mag-control sa iyong pananalita. Maraming mga tao ngayon ang magdala ng frustration, lalo pa na merong mga plano sa araw na ito na hindi matuloy. Ngayong araw, ikaw ay magkakaroon ng pribadong pag-iisip pagdating sa kung ano ang mga gusto mong gawin. Medyo mataas rin ang iyong emosyon sa araw na ito. Kailangan ng bukas na pag-iisip sa araw na ito at kailangan rin na unawain na lang ang ibang tao para maiwasan ang malakihang away, malakihang gulo ngayong araw, lalo na sa mga mag-asawa. Maganda naman ang prospects ngayon pagdating sa trabaho ng mga Sagittarius at ngayong araw kailangan lang na hindi ka padalos-dalos sa iyong mga desisyon dahil medyo marami ang nakakainis, marami ang susubok ngayon sa iyong pasensya. Lalo pa na ngayong araw ang pananalapi ay medyo mahirap hanapin at merong mga delays ng sweldo at sa araw na ito kailangan rin na ikaw, Sagittarius, ay maging komportable sa iyong sariling balat.
kung ano ang iyong lakas at kung ano ang iyong kahinaan. At huwag masyadong magtiwala ngayon sa ibang tao dahil marami ang mga manloloko. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 10, 17, 18, 21, 30 at 36. Malakas ang challenge ngayon sa pagitan ng Sun at enerhiya ng Mars. Kaya sa araw na ito ang mga Capricorn ay mas competitive. At ang mood ninyo ngayong araw ay palaban. At marami naman sa inyo sa araw na ito ay mas sociable. Mahilig kayong makinig sa kung ano ang opinion ng ibang tao. Mahilig kayong makipagkonekta, makipag-socialize at mas organisado kayo ngayong araw. Kaya lamang sa araw na ito, Capricorn, maraming mga tao ngayon ang susubok ng iyong pasensya. Dahil merong mga disagreement sa araw na ito, lalong-lalo pagdating sa iyong trabahuan, masubukan ang pagiging professional ng mga Capricorn ngayong araw. Merong mga problema sa trabaho, sa mga proyekto, at maaari rin na merong mga proyekto ngayong araw na kailangan pang ayusin. At sa araw na ito, magaganda pa naman sana kung ano man ang mga ideya ng mga Capricorn, ma-enjoy mo ang mga proseso, pero ngayong araw, marami lang mga tao ngayon na makasira ng iyong mood. Sa araw na ito, ang mga Capricorn, generous kayo, mahilig kayong magbigay, open kayo sa mga atensyon na ibinibigay ng ibang tao. At ang proyekto ngayong araw ay medyo challenging, pati na ang mga pagkakaibigan dahil andito ang problema. Sa araw na ito, maayos naman ngayon ang pag-ibig. Ngayong araw, marami sa mga Capricorn willing naman na umunawa. Ang problema, ang ibang tao dahil medyo sarado ang isip. Sa araw na ito, kailangan bantayan ang iyong mga gastos dahil ang pera ngayon hindi masyadong maganda. Kaya bantayan ang iyong mga responsibilidad. Sa araw na ito, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 8, 13, 26, 37, 40 at 44. Halo ang enerhiya ngayon ng mga Aquarius dahil malakas ang tensyon sa araw na ito. Marami sa mga Aquarius ngayong araw mas romantic, mas creative, at mabilis ang mga trabaho ng mga Aquarius sa araw na ito. Magaling kayong mag-perform, magaling kayo na maging leader ngayong araw. Ang problema sa araw na ito ay ang pagiging irritable ng ibang mga Aquarius dahil sa ibang tao. Ngayong araw, mahalaga ang moderation sa iyong mga pakikitungo lalo na sa iyong pananalita dahil masubukan ang iyong pasensya. Sa araw na ito, lalong-lalo sa bandang hapon, merong mga pagdududa sa kung ano ang mga intensyon ng ibang tao. Pero marami namang mga Aquarius ngayong araw mag-enjoy sa pakikinig, sa pagbigay ng regalo. Yung iba naman mag-enjoy na tumulong at para matulungan rin ang ibang tao na maging komportable. Lalo na ang mga tao na merong problema sa pananalapi, merong problema sa kalusugan at sa kanilang pamilya. Ngayong araw, kahit na meron ring mga problema ang mga Aquarius, mas generous kayo at kayo ay totoong concern sa inyong mga kaibigan o kaya kasama sa trabaho. Marami rin sa mga Aquarius ngayong araw magkaroon ng magandang ideya pagdating sa negosyo at sa kanilang career. At sa araw na ito, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 4, 18, 20, 28, 32 at 37.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Medyo mahirap ang araw na ito para sa mga Pisces dahil ang daming disturbo ngayong araw, ang daming magpagalit, magpainis sa mga Pisces. Mahirap gumawa ng mga desisyon sa araw na ito, ang plano ay hindi klaro. Buti na lang pagdating sa bandang hapon, papasok ang malakas na impluwensya ng Sun sa iyong spirit sector kung saan ang mga Pisces ay magiging palaban. At pagdating naman sa tahanan at sa pamilya, marami sa mga Pisces ay magbigay ng kanilang oras at panahon para ayusin, plantsahin anuman ang mga problema, anuman ang mga plano ng pamilya. Kaya lamang sa araw na ito, mataas ang tensyon dahil iba-iba ang plano ng mga kapamilya. At kailangan ang kompromiso sa araw na ito, kailangan na mag-reach out para maayos ang mga pag-uusap, maayos ngayon ang mga plano. Sa araw na ito, positibo naman ang pag-uugali ng mga Pisces, kaya lamang merong mga tao ngayon na kahit wala kang ginagawang masama, ay ikaw ang ituturo na mali. Sa araw na ito, kailangang habaan ang pasensya at kailangan na mag-focus lang ngayon sa iyong mga plano. Huwag mong masyadong alalahanin, huwag mong masyadong pakinggan kung ano ang mga pinagsasabi ng ibang tao. Sa araw na ito, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 10, 11, 20, 26, 30 at 38. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.